Welcome back, mga ka-farming! So for today's video, magagawa tayo ng mabilisang kulungan ng manok. Ito ang mga gagamitin natin. Meron tayo dito mga steel deck na pinagamitan noon na nakatambak lang at gagawin natin itong haligi ng bawat pinto ng ating kulungan. At ayan na nga, meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima, at anim na pirasong steel deck. Ikakabit lang natin ito sa gilid upang tumibay. Aalambre na lang muna natin bago natin iispatan para matigas, matibay, at hindi tatamaan ng bagyo. At narito nga pala, mga ka-farming, naglagay na tayo ng mga kahoy sa bubungan at meron din sa lapagan. Meron tayong isa, dalawa, tatlo, apat, apat na hilera ng mga kahoy upang dyan natin ipapako at dyan rin natin ilalagay ang steel matting na gagamitin natin. Ang materyales pala na gagamitin lang natin dyan ay ang kahoy, steel deck, steel matting, bubong, pako, martilyo, at plain sheet sa likod at giliran. At ayan na nga, mga ka-farming, magagabi na. Nilagay lang natin ang plain sheet sa gilid, sa likuran, at kinabit na natin agad ang bubong. Ginrinder lang natin sa kalahati ang steel matting. At yan na nga, inabot na tayo ng gabi, mga ka-farming. Nilagay lang natin yung pinto ng mabilisan. Nilagay lang natin ito, pinutol, at saka nilagyan ng 10 mm na bakal. Saka namin minelding at hindi na namin ito nilagyan ng kung ano-ano pa. Nilagyan na lang namin ng alambre para ito ay mabuksan ng maayos at hindi namin sinikipan para madaling makapasok ang magpapakain at magpapainom. So ayan, mga ka-farming, lalagyan na lang natin yan ng screen na plastic para sa kanilang paanan. At narito nga pala, mga ka-farming, ang mga nabili na nating manok. Meron tayong Rhode Island Red, meron tayong Black Mahogany na Rhode Island, at meron rin tayong mga Black Australorp. At yan, meron tayong dalawa dito na bata pa, na sisiw pa, na mga Brahma. Kasama niyan ang Brahma na mga inahin. Dito naman sa kabila, meron tayong apat na hen at isang Runa Black Australorp. At narito naman ang isang pares ng ating mga Brahma. Narito rin ang isang pares pa ng Brahma at ang huli, ang Buff Orpington. Katabi niyan, ang ating mga kalapati, breeder na hen and cock section. At bisitahin naman natin, mga ka-farming, ang breeder natin at ang flyer natin for North Derby Race. Happy flying!